May idea ka ba ngayon, Day?
Wala man po.
<laughs> O, pikit muna kayong dalawa. <laughs> Yeah. Gusto mo na bang buksan? Excited? one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand. Okay na yan? <laughs> six thousand, seven, eight, nine, ten, eleven. Magandang hapon po mga kababayan. Ayan, pinapunta ko ngayon si Diday, no? Hintay-hintayin lang po natin. Dahil bumuhos na naman po ang blessing ngayon para kay Diday. Ang labo na ng mata ko. Tingnan mo nga, parang sila yung nakabike. Tingnan mo nga.
O sila Diday.
<laughs> Nakabike nga. Oh. <laughs> Ano? Bakit nakabike?
<laughs> Ano?
<laughs> Bakit nagbike kayo?
Pang ano po sa pamasahe, bawas pamasahe po.
Ano? Bawas pa masahe?
Tipid sa pamasahe po.
<laughs> Tipid.
Tipid.
<laughs> Ano, kumusta na, Baste?
Ano,
O, dito na lang tayo. May idea ka ba ngayon, Day?
<chuckles> Wala man po. <chuckles>
<laughs> O, dito ka, Baste, may sasabihin ako sa inyo.
<clears throat>
Kumusta ang mag-irog?
Okey naman po, masaya po.
<laughs> Bakit kayo nagbike? Delikado sa highway.
Baw ano po yung gipit mo sa pamasahe.
gipit po.
Ah, magtitipid kayo sa pamasahe.
Oo.
Bakit mahal ba?
Tsaka ano po traffic pa ngayon diyan.
Ah, basta mahal ba pamasahe?
Di naman po.
O ba't nagtit...
Traffic lang po talaga.
Ah, okay. Pero dahan-dahan lang baste ah, kasi delikado sa highway.
Ah.
Si Diday, seryoso na naman, oh.
<chuckles>
O, ayan, tatanungin kita, may idea ka ba bakit kita pinapunta ngayon dito?
Wala naman po.
<laughs>
<chuckles>
Pinapunta kita kasi gusto ko makipagchismisan sa'yo para mawala yung lungkot mo.
<chuckles>
<laughs> Bakit nalulungkot ka pa ba?
Yung ano po, opo, yung dahil nga po dun.
Nangyari. Huwag ka nang malungkot. Lahat ng mga nangyayari ay may rason yan. Tingnan mo na lang in a positive ways, di ba?
<chuckles>
Sabi ko naman sa'yo lagi, kung ngayon hindi okay, bukas baka maging okay, or hindi man, sa susunod na araw magiging okay din. Di ba? Di ba tinuruan kita kung paano ngumiti sa lahat ng problema.
<chuckles> Sinamahan niyo po ako.
Sinamahan kita sa problema. <laughs>
<laughs> Sinamahan niyo po ako sa saya.
Ah, di ba? Maraming salamat din sa'yo. Siyempre, thankful din ako dahil isa ka din sa dahilan kung bakit din, kung bakit ako nagsimula ulit. Ba, alam mo naman yung nangyari sa akin noon kung bakit ako napatigil. Sa pagkawala ng kuya ko, ikaw yung pumalit sa kanya para maging masaya ako. Kaya salamat, Diday. Siyempre, salamat din, Baste. <laughs> Ah, sige.
Nagugulat ka na lang.
<laughs> Ah, sige, ganito na lang ha. O, pikit muna kayong dalawa. <laughs> Pikit.
Ate Bagya.
<laughs> Pikit ulit. May magdi-deliver. Ah, deli- delivery boy!
Ate.
<laughs> Oh, ayan.
Si Kuya.
Yeah! <laughs>
Thank you po.
Ayan. Yung parcel, Diday, galing yan kay Ma'am Michelle Villela at saka kay Ma'am Cindy Bermudez. Yung parcel na yan. Gusto mo na bang buksan?
<laughs>
Excited? Laging ganyan. O, buksan na. Ay, si Baste yata excited!
Ikaw na, bilis na.
Biglang nahiya to.
Tag-isa tayo, tag-isa tayo.
Ah, dali.
<laughs> Tag-isa tayo.
Ah, dali. Buksan na. Pabilisan.
<laughs>
Unang makabukas kanya na. <laughs>
Mga gamit po.
Wow, ang dami niyan, Diday.
Ito po. <laughs>
Wow!
Mga damit po, tsaka sandals po.
Wow! Ano pa yung iba? Ang tagal ni Baste. Wala, naunahan ka na.
Bag po, tsaka damit po ata. Ito po. <laughs>
Ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Cindy Bermudez at syempre kay Ma'am Michelle Villeja. Ayan, maraming salamat po, Ma'am. O, basta ikaw naman.
Maraming salamat po sa nagbigay po nito, nagpaabot po. God bless po sa inyo.
Yon naman talaga.
Go, Baste.
<laughs>
<laughs> Kaya mo yan.
Ano yan? Hirap na hirap pagbukas.
Bawal kasi magpakita ng ano, kutsilyo sa video.
Ah,
Gunting.
ah, bawal pala. Wow, ang dami.
Mga gamit po ng baby.
<laughs> Ang dami niyan, Baste.
Mga sabon po.
Sabon po.
Oh, di ba, Diday? Ang dami. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po nito.
Hmm.
Malaking tulong na rin po.
Oh, excited ka na ba, Diday? Siyempre, hindi lang yan. May kalakip yan na dagdag pangpuhunan daw. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand. Okay na yan? <laughs> six thousand, seven, eight, nine, ten, eleven thousand seven hundred fifty, and uh, sixty-eight. eleven thousand seven hundred sixty-seven point thirty-eight, Diday.
Maraming maraming salamat po sa nagpaabot po nitong tulong po. May pandagdag puhunan naman po kami. At maraming maraming salamat po sa inyo nagbigay po ng tulong po sa amin.
Saka,
At nagpapasalamat po ako dahil nandito po kayo parati pa suportahan po ako at nagnan- naniniwala po kayo sa akin.
di ba sabi ko naman sa'yo, ipagpatuloy mo lang yung mga magagandang ginagawa mo at patunayan mo sa lahat na kaya mo at hindi masasayang lahat ng tulong na ibinibigay nila sa'yo.
Sa totoo lang po, ngayon ko lang po naranasan yung ganito po, yung ang dami po naniniwala po sa akin, ang dami pong, ang dami pong suporta na sa akin, na gumagabay po sa akin at kahit dati po nasa lansangan po kami, naniniwala po sila dahil, dahil nagbago po yung buhay po namin.
O, di ba sabi ko sa'yo, panatilihin mo lang na maging mabuting bata at kung ano yung tama, yun lang. Di ba? Ang problema nandyan lang yan, pero syempre kailangan mong harapin at wag kang, wag na wag mong kakalimutan na magpasalamat kay Lord dahil kung hindi sa Kanya, wala din, wala ka ding matatanggap na blessing, di ba? At sana ay gamitin mo sa ayos yung pera mo, Diday, ha?
Pampuhunan na naman po.
O, di ba? O basta eh, ano, madami ng puhunan ulit.
Maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong. Sa, sa ano na rin po, pampuhunan din po. Thank you. Maraming maraming salamat po.
Yung ten thousand twelve point three two ay galing kay D ng Australia. Yung seven hundred fifty-five galing kay Ma'am Cynthia Jalas, Jalaso. Yung one thousand from Grace Mos- Mosca from Rome, Italy. Tapos yung parcel mo naman kay Ma'am Michelle Villela at saka kay Ma'am Cindy Bermudez.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat po. Yung nagpaabot po nito, God bless po sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong paniniwala, pagsuporta, at syempre po ang walang sawang pagtulong po kay Diday.